Isang malaking pagbabago ang yumanig sa mundo ng international beauty pageants matapos i-anunsyo na hindi na si Rachel Gupta ang nagtataglay ng titulo bilang Miss Grand International twenty twenty-four. Habang mainit pa rin pinag-uusapan ang ulat kaugnay ng pagkakaterminate ng titulo kay Rachel, unti-unti namang umuusbong ang isa pang malaking usapin, ang posibilidad na ang Pilipinas sa pamamagitan ni C J Opiaza, ang first runner-up ng Miss Grand International twenty twenty-four, ang itanghal bilang bagong reyna. The Philippine Showbiz List presents detalye sa pagtanggal kay Rachel Gupta bilang Miss Grand International twenty twenty-four. C J Opiaza, kokoronahan? Ang pagbitaw ni Rachel sa kanyang korona ay isang makasaysayang pangyayari na umani ng atensyon mula sa buong mundo, lalo na sa mga followers ng Miss Grand International o M G I. Ang naging hakbang na ito ay hindi basta-basta. Ito ay produkto ng malalim na saloobin, matinding emosyon at hindi kanais-nais na karanasan sa loob ng organisasyon. Sa kanyang social media post nitong May twenty-eight, twenty twenty-five, isiniwalat ni Rachel ang kanyang pag-atras mula sa kanyang tungkulin bilang Miss Grand International. Sa kabila ng kanyang matinding kagustuhang maglingkod at magbigay karangalan sa bansang India, napilitan siyang umiwas sa isang kapaligirang hindi na niya makayanang tiisin. Ang kanyang mga isinagawang hakbang ay tila bunga ng pagkabigo sa mga inaasahang suporta at magandang pakikitungo mula sa mismong organisasyong dapat sana'y gumagabay sa kanya. Bagamat hindi pa inilalabas ni Rachel ang buong detalye ng mga pangyayari, ipinangako niya ang isang mas malalim na paliwanag sa pamamagitan ng isang video sa mga darating na araw. Sa kabilang banda, mabilis din kumilos ang Miss Grand International Organization. Sa kanilang opisyal na pahayag, tuluyan na nilang binawi ang titulo ni Rachel. Binabanggit na ito'y sanhi na kanyang umano'y kabiguang gampanan ang mga itinalagang responsibilidad. Isa sa mga nabanggit na dahilan ay ang di umano'y pakikilahok niya sa ilang proyekto ng walang paunang abiso at pag-ayaw niyang lumahok sa isang mahalagang paglalakbay patungong Guatemala. Bukod pa rito, binigyan siya ng organisasyon ng tatlumpung araw upang isauli ang kanyang korona sa opisina ng M G I. Hindi maikakailang maraming mga fans ang nabigla at nadismaya sa mabilisang desisyong ito. Ang iba'y nakaramdam ng panghihinayang, lalo na't si Rachel ay isa sa mga itinuturing na may pinakamalakas na performance sa nasabing edisyon ng pageant. Naging mabilis ang pagkalat ng balita tungkol sa pagkakatanggal sa posisyon ni Rachel sa kalagitnaan ng kanyang panunungkulan, isang bihirang pangyayari sa mundo ng pageantry. Agad na nagsimula ang mga netizens na magsiyasat sa kontrobersya, nagpakalat ng iba't ibang haka-haka at inilantad ang mga di umano'y detalye.
Ilan sa mga teorya ay may kinalaman sa paglabag sa disiplina, di angkop na pag-uugali, at mga matagalang suliranin sa loob ng organisasyon mula pang noong siya ay koronahan. May mga nagsasabing ang pagkakatanggal ay may kaugnayan sa posibleng paglabag sa kontrata o tahimik na pagsuway sa mga patakaran ng pageant. Maraming fans ang nagkaisa upang suportahan si Rachel sa pamamagitan ng pagbibigay lakas sa hashtag na Justice for Rachel na naging trending sa ilang mga bansa. Nananawagan din sila para sa mas malinaw na paliwanag mula sa organisasyon ng pageant. Si Rachel, twenty-one years old, ay isang Indian model at beauty queen na nagmarka sa kasaysayan bilang kauna-unahang Indian na nagwagi ng titulong Miss Grand International noong twenty twenty-four. Bago ito, nanalo na siya bilang Miss Grand India twenty twenty-four at Miss Super Talent of the World noong twenty twenty-two. Philippines C J Opiaza poised to become the next Miss Grand International twenty twenty-four. Ayon sa tradisyon ng mundo ng beauty pageants, ang first runner-up ang automatikong humahalili sakaling hindi na magampanan ng kasalukuyang title holder ang kanyang mga tungkulin. Sa pagkakataong ito, inaabangan ng maraming pageant fans kung formal nang iaaanunsyo ng M G I si C J bilang opisyal na Miss Grand International twenty twenty-four. Kung ito'y magkakatotoo, ito ang magiging kauna-unahang pagkakataon na maiuuwi ng Pilipinas ang korona ng Miss Grand International, isang matagal nang pinapangarap ng mga fans ng pageantry sa bansa. Matatandaang si C J ay tumanggap ng papuri hindi lamang sa kanyang taglay na ganda at talino, kundi pati na rin sa kanyang kahangahangang performance sa iba't ibang bahagi ng kompetisyon. Sa final night ng Miss Grand International twenty twenty-four, siya ay kinilalang first runner-up, habang ang Myanmar ay second runner-up, France bilang third at Brazil bilang fourth runner-up. Sa isang social media post ng M G I founder na si Nawat Itsaragrisil, napansin ng maraming netizen ang makahulugang pahiwatig sa isang in-upload niyang video tampok si C J. Bagamat walang direktang pahayag tungkol sa papalit kay Rachel, marami ang naniniwalang si C J ang pinapatungkulan. Lalong lumakas ang hinala at dumagsa ang mga pagbati mula sa kapwa beauty queens at fans sa comment section, tila kumpirmado sa kanilang pananaw ang nalalapit na pagkapanalo ni C J. Kung formal nang ihahayag ang pagkilalang ito, isang makasaysayang tagumpay ito hindi lamang para kay C J kundi para sa buong sambayanang Pilipino. Sa kasaysayan ng Miss Grand International, wala pang Pilipinang nakoronahan bilang grand winner. Marami na ang nakapasok sa top five, top ten at ilang ulit nang naging runner-up ang mga pambato ng bansa, ngunit mailap pa rin ang pinakatampok na korona. Ang journey ni C J sa kompetisyon ay tunay na kahanga-hanga mula sa kanyang maayos at matalinong pagsagot sa Q and A hanggang sa kumpiyansa sa sarili at dignidad ay pinamalas niya sa bawat hakbang sa stage. Kitang-kita ang kanyang kahandaan bilang isang tunay na beauty queen. Naglabas din ng teaser video ang Miss Grand Philippines sa tila sumasang-ayon sa mga kaganapan.
Tampok dito ang mensaheng nagsasaad na ang pagiging reyna ay hindi lamang nasusukat sa panlabas na anyo, kundi sa kabuuang pagkatao, isang pahiwatig na tumutugma sa personalidad ni C J, na kilala rin sa kanyang kababaang loob at paninindigan. Habang patuloy ang mga espekulasyon at sabik na pag-aabang ng publiko sa opisyal na anunsyo, tila mas malinaw na ang tinutumbok ng mga kilos at pahiwatig ng mga taong malapit sa kompetisyon. Hindi man tahasang binabanggit, tila ang bawat galaw ay patungo sa isang malinaw na direksyon, ang pagkilala kay C J Opiaza bilang Miss Grand International twenty twenty-four. Kapag ito'y nasa katuparan, si C J ay hindi lamang makakamit ang kanyang personal na pangarap, kundi dadalhin din niya ang pangalan ng Pilipinas sa bagong antas ng tagumpay sa larangan ng international pageantry. Sa kanyang paglalakbay mula sa pagiging first runner-up patungo sa posibilidad ng pagiging reyna, masisilayan ang tibay, dedikasyon at tunay na kagandahan ng isang Pilipina. This is not the first time Miss Grand International Organization has been involved in major controversies. Noong October na nakaraang taon, tinanggal sa posisyon ang second runner-up ng Miss Grand International twenty twenty-four na si Miss Grand Myanmar, Tai Sun Yin. Ayon sa mga ulat, ito ay dahil sa di umano'y mga kilos at gawi na labag sa mga patakaran ng organisasyon. Tatlong linggo bago pumutok ang balita tungkol kay Tai Sun Yin, inanunsyo ng Miss Grand Cambodia Organization na hindi na muling gaganapin ang Miss Grand International Pageant sa kanilang bansa. Ito ay kasunod ng pahayag ng Miss Grand International Organization na hindi umano natupad ng Cambodia ang mga napagkasunduang kondisyon. Bilang tugon, isang opisyal mula sa Miss Grand Cambodia ay nagbahagi sa social media na nawala ng planong pagsasagawa ng programa ng Miss Grand sa kanilang bansa sa susunod na taon. Samantala, sa isang hiwalay na kontrobersya ang lumitaw pa matapos i-anunsyo ng Miss Grand India Organization ang kanilang pagkalas mula sa Miss Grand International. Ayon sa pahayag na inilabas noong November seventeenth, twenty twenty-four na ipinaskil sa opisyal na Instagram ng Miss Grand India at Glamanand Supermodel India na pagpasyahan nilang maghiwalay ng landas sa pagkakaibang pananaw at layunin ng dalawang panig. Bagamat naghiwalay na ng landas ang dalawang organisasyon, hindi nawala ang kanilang suporta para kay Rachel na siya rin kauna-unahang Indianang nanalo ng titulo.
Ano ang masasabi mo sa video na ito? Mag-like o mag-react at huwag mahiyang mag-comment. For our YouTube viewers, huwag kalimutan mag-subscribe at i-hit ang notification button. At para sa aming Facebook viewers, mag-like at follow sa aming Facebook page para updated ka sa mga showbiz chika. Thanks for watching!